Bakasyon kasama ang mga amo. Good day! Ako nga pala si SARAELL, isang kadama dito sa Saudi Arabia. Masasabi mo talaga na swerte ka kapag sinasama ka ng mga amo mo sa bakasyon nila. Yung tipong hindi ka iiwan sa ibang kamag-anak o kakilala para lang sa bakasyon nila. Dalawang linggo kasi walang pasok ang aking amo, kaya naisipan magbakasyon. Alam nyo ba, halos isang araw yung biyahe namin, makapunta lang dito. Oo pre, ang tagal ng biyahe, ang sakit sa balakang. <laughs> Tapos yung isa kong alaga, ako yung upuan. <laughs> Pero grabe, sulit na sulit yung pagpunta namin dito. Tignan nyo naman yung view. O, di ba napakaganda? At sa totoo lang, amoy Pilipinas. Grabe, sinulit ko rin yung pag-video. At sinulit ko rin yung paligid. Tuwang-tuwa yan yung mga amo ko pag nakikita nila akong masaya habang nagbibideo. Kasi yung mga amo ko rin mahilig sa mga gantong view. Mahilig sila sa mga kabundukan at sa mga hayop. Mm-mm. Lalo na yung mga ibon. Ayun ang mga hilig nila. Nakakatuwang isipin lang kasi pare-parehos kaming mahilig sa mga gantong lugar. Grabe, napakalamig dito, pre. Nakikita nyo ba yan? Yan oh, yung parang usok na yan. Yan yung ulap. <laughs> Di ko alam kung ulap ba yan o usok o hamog. Pumunta kami dito hapon. Grabe ang view, napakaganda talaga. Tapos biglang umulan ng yelo. Oo pre. Grabe, napakalamig niyan. Lahat kami basang-basa. <laughs> Tawa ng tawa yung mga amo ko. Kanya-kanya kami takbo. <laughs> Ikaw ba naman maulanan ng yelo? So, ayun na nga, ito yung view. Pauwi na kami. Maghahanap kami ng apartment na matutuluyan muna namin ng ilang araw. Alam nyo ba, ang tagal namin maghanap ng apartment. <laughs> Napakaselan nitong amo kong lalaki. Nako, gusto nito yung malinis. Oo, dapat malinis. Siguro sampu yung apartment na tinignan ng aking amo. Nako, inabot na na kami ng gabi. Kakahanap ng apartment. <laughs> Pero sulit na sulit talaga yung bakasyon namin. Masasabi ko talaga na I'm always blessed. At nagpapasalamat talaga ako sa itaas na binigyan niya ako ng amo na ganito. Kaya sinusuklian ko rin sila ng magandang trabaho. Lalo na sa mga anak nila, tinuturing kong mga kapatid ko.